So, hello, good morning again. Nandito tayo ngayon sa backyard. Nagpapa-overflow tayo ng tubig kasi medyo, ayun nga, madumi yung ibabaw. So, mga isang oras nating in-overflow itong ating concrete pond. So, yung ngayon, ayan. So, malinis na ngayon. Wala na yung oily-oily sa ibabaw tsaka yung mga bula-bula. So, pwede na siguro natin patayin yung ating gripo. So, direkto na wasa yung inad natin. Isang oras tayong nagpa-overflow. So, yun, no? Kung makikita nyo, malinaw na malinaw yung ating water quality. O, lagi namang malinaw to, kaya lang minsan nagkakaroon ng mga ano, mga debris sa ibabaw. Minsan may mga mantika or minsan may mga ali-alikabok. So, pag ino-overflow natin, so yan, no, nauubos yung mga impurity sa ibabaw. So yun, no, kitang-kita nyo hanggang ilalim. So makikita nyo rin yung ating mga craylings dito sa side na to at dun sa kabilang side. So makikita nyo, ayun, no, ang dami na rin nating mga paanak dito sa loob. So ayun, no, makikita nyo sa ilalim, di ba? Meron dito mga crayfish, ano, ayun. So, meron na rin mga crayfish sa ilalim. So yun, sa ilalim, kitang-kita. So yun, minsan nagpapa-overflow tayo ng tubig para ano, yung surface nila eh ano, malinis talaga. Minsan kung ano-ano rin kasi yung mga napapadpad ng hangin na napupunta rito. So sa ngayon, napaka-clear ng ating uh, water surface. So yun, makikita nyo yung mga maliliit na krayling sa gilid nitong aquarium. Ang dami nila. Tapos dun sa ilalim, ang dami. Kasi may mga ano tayo, nilagay tayo dito na ayun, malalaking bato na parang nagsisilbing hides nila. Tapos di ba naglagay din tayo ng mga hollow block sa gilid. So dun sila nag-hide yung mga breeder natin. So pag napipisa yung kanilang mga eggs at medyo lumalaki na, uh, ayun, lumulutang na yung mga crayfish natin. Nag nagbabaybay na sila dyan sa gilid-gilid. So yun, oh, makikita nyo, ang dami ng ano, ang dami ng maliliit. So pag super liit, hindi pa sila nagpapakita kasi yun nga, baka makain sila ng mga guppies natin kasi medyo malalaki rin yung mga breeder natin na guppies. Tapos pag medyo ano, malaki na sila, biglang makikita mo na lang sila yung nagpupunta-punta sila dyan sa mga gilid-gilid na yan. Ayan.
Ayan. Tapos dyan na sila nanginginain ng mga lumot. Kaya hinuhuli nga natin yung ano natin, yung mga janitor fish dito na uh, na paikot-ikot kasi yun, kinakain nila yung mga lumot, eh sayang din naman. Pa, para at least hindi na sila makahati dun sa pagkain ng mga craylings natin. So yun. So kanina nagpakain tayo. After nating magpakain, tsaka tayo nag pa-overflow ng tubig. So yan. So healthy na yung environment. So papatayin na natin yung tubig. So dito nga pala yung ating ano, ayan, ayan, ayan. Yan. So pinatay na natin yung water. Pero syempre dire-diretso pa rin yung overflow nung ano. <laughs> Kaya lang minsan may sumasamang mga maliliit dito eh. Oh. Saan ba yun? Nasama sa pag-overflow. <laughs> Ayan. So yun. That's it guys. Yan yung ating video for the day. Ilan ba itong nasa gilid? Dami na rin, oh. So dito sa side nito, ang dami na rin maliliit na craylings. So dito lalo kasi mas mahaba. So pag nandun ako sa taas ng bahay, tanaw na tanaw ko yung mga craylings. Kita sila dun sa taas eh. So that's it, uh, that's it po. Yan yung ating video for the day. Um, sa mga susunod, antabayanan natin kung paano natin, ang balak ko kasi lagyan ng maraming hides. Di ko alam kung ano saan ako kukuha ng maraming bato-bato na malalaki. So yun, oh, makikita nyo, linaw ng tubig. Daming ano. So ang lalaki na talaga ng mga breeder natin, no? Ayun, makikita nyo, giant, may mga giant tayo dyan eh, na ano, na breeder. So that's it, linaw ng ating tubig. So ilang months na rin natin kasing hindi yun na water change to eh. Nagpapa-overflow lang tayo dahil nga tag-ulan. Mm, kaya napapanatiling healthy. Tapos yun nga, syempre, minimaintain natin nung Optima para yung mga good bacteria laging marami. Para hindi mag-produce masyado yung ammonia. Kasi pag may ammonia, mapapansin nyo, namamatay yung mga guppies dyan. Yung sign na may ammonia, nagiging mabula yung tubig. Tapos minsan makikita mo may patay na guppy. Ayan, ibig sabihin, hindi na maganda yung water quality. Mas unang naapektuhan yung guppy bago yung crayfish. So siguro yun, maganda rin na ano, makita mong ganon, mag-water change ka na or magpa-overflow ka na ng tubig.
So yan, so hindi na nga natin naalis yung mga breeder dito. So kaya dito na sila dadami at lalaki. So yung mga maliliit na yan, pwede na rin pang-dispose. So yun, mas effective tingin ko yung breeding na ganitong style eh, kaysa dun sa tub. Um, ang medyo mali ko lang talaga, hinahaluan ko kasi siya ng mga guppies eh. Kasi medyo yung mga guppy kasi malalaki masyado yung iba eh. Kumakain ng mga maliliit na craylings. Kaya minsan yung nakasurvive na lang talaga yung lumalaki. So pag ganito kalaki na kasi yung craylings, hindi na rin talaga sila makakain ng guppies. Pero pag yung bagong pisa, talagang sobrang liliit nun. So marami naman dyan sigurong bagong pisa sa gilid-gilid. Hindi lang masyadong visible pa sa ngayon. Ayun, kagaya nun, may natatanaw ko sa ilalim na ilalim. Napakaliliit. So pagka medyo malaki na sila, magkakakulay na sila. At ayun nga, pag may kulay na, yun, talagang hindi na sila ano, safe na safe na yun. Tapos usually nasa gilid sila.